Saan punta mo?
Ha?
Saan punta mo?
Baka naman sundan mo pa ako doon.
Ba't parang wala ka namang pawis?
Oh, nagpunas na ako, amoy mo.
May nakakita sa inyo, nag-send sa akin.
Naalala mo yung sabi mo na nakaraan doon, yung nakita mo yung bagong bukas, yung gym.
Mm-mm. Mm.
Uy, mag-gym ako. Hmm. Kita na ba itong forma kong ito?
Gym ko na. Ako sapatos talaga.
Ay, syempre, mag-gym eh. Pawis lang ako ng ano doon, konti. Para maiba-iba naman yung ano, hindi yung lagi na lang. Sabihin mo, lagi ka nang nagiinom.
Mm-hmm.
Maiba naman yung ginagawa ko. Okay na.
Ikaw lang talaga mag-isa dun.
Oo, wala. Kuha mo akong tubig doon.
Kukuha pang tubig.
Oh, syempre.
Huwag ka na lang bumili, oh.
Ay, di, wag na ako. Bibili na lang ako doon.
Bumili ka na lang.
O, sige. Punta na ako doon. Baka naman sundan mo pa ako doon.
Ba't ako susunod? Eh, nakasapatos ka na. Naniniwala naman ako doon punta mo eh.
Sige na. Punta na ako doon.
Tigilan nyo na yan, dito pa kayo nag, ano sa ano.
Ito mga to, ayan o. Pagdating dito, nag-inom na eh. Napainom tuloy ako. Paalam ko lang kay misis, mag-gym ako eh. Papapawis ako eh.
Ewan ko ba sa dalawa na to, sumunod na ako sa kanila eh.
Pinayagan ka ba?
Payag nga kasi magbubuhat ako eh.
Payag.
Mag-gym ako eh. Kaso yun pala pagdating ko dito eh, magbubuhatin ko eh.
Baka sumunod.
<laughs>
Hmm, andiyan ka na pala.
Hmm, tapos na. Ngalay ako dun.
Bo, ba't parang wala ka namang pawis?
Ah, nagpunas na ako, amoy mo. May pawis yan. Siyempre. Punas na ako eh.
Nabot na ng hapon doon.
Ha? Oh.
Nabot na ng hapon.
Eh, nag... Wala nga naman, saglit lang. Kaya nga nag-gym eh.
Nag-gym ka talaga.
Ha? Oo, nag-gym ako dun. Nag-gym.
O, ba't ganyan yung mukha mo?
Pagod ako. Ngalay kaya. Nag-ano ko dun eh, yung anong tawag dun? Yung, yung parang bike na ano, na ganun. Parang papawis lang. Di muna ako nag- nag-weights kasi ano, babawas lang naman ako ng timbang. Hindi naman ako magpapalaki ng, ma- ng muscle eh.
Talaga.
Oo nga, bakit ba?
Ako hindi mo pinaglolo ko, nag-gym ka talaga.
Oo man, galing nga ako sa gym. Ano ba problema mo?
Okay, sabi mo nag-gym ka eh.
Ah, bakit ba? Ano ba problema?
Pero ano to?
Ha?
Hmm. Ayan.
Ano yan?
May nakakita sa inyo, nag-send sa akin.
Sino nag-send yan?
Oh, wala ka na ron.
Tomo.
Oh, ayan oh. Anong gym yan?
Mag-gym nga kami.
Oh, bakit may alak dyan?
Eh, hindi ko alam nandun sila eh.
Oh, o ngayon, tinatanong kita kanina, sabi mo mag-isa ka lang.
Eh, nag... Oo nga, mag-isa nga.
Bago ka umalis, kung sino kasama mo, sabi mo mag-isa ka lang.
Mag-isa nga lang ako umalis. Hindi ko nga alam kung na nandun pala sila. Eh, sabi ko mag- mag-gym ako eh.
Oh.
Tukso yung mga yan. Oo, ay, sabi ko, magpapapawis na ako, magbabago na ako ng buhay. Eh, sabi pa naman sa akin eh, ito na ang buhatin mo. Kasi ito, habang ito yung nauubos, gumagaan. Pag nagbuhat ka, pabigat ng pabigat yun.
Hanggang ngayon pa rin talaga eh, no? Kala ko pa naman, naggi-gym na talaga.
Tut- pra- totoo naman. Oo nga, totoo nga.
Oo nga, naggi-gym nga, pero naglipat lang ng pala ng place.
Sabi, di, di ko naman alam na nandun sila.
Kaya ako yung walang tiwala sa mga ganyan mo, nakasapatos ka pa eh.
Magji-gym nga lang talaga ako. Hindi ko naman alam na nandun sila.
Hmm, naku, ko'y tigilan-tigilan mo.
Mamaya, pagod pa nga pa ako eh.
Magpalit ka ng damit mo. Pagod yung pao, pagod yung lalamunan mo. Pumasok ka na doon, ako naiinis sa'yo.